Ang West Philippine Sea ay nagpapakita ng kakaibang yaman sa dagat. Sa tubig nito ay natutuklasan ng mga siyentipiko ang daan-daang species ng isda, coral, seagrass at iba pang buhay sa ating karagatan. Ang mga tirahang ito ay hindi lamang nagbibigay ng mga isda na pumupuno sa mga sisidlan ng pangingisda ng mga Pilipino, ngunit pumupuno din ito sa kanilang hapagkainan. Naniniwala ang mga siyentipiko sa Pilipinas na ang ilan sa mga species na natatangi sa mga tubig na ito ay maaari ring magkaroon ng susi sa mga biomedical na tagumpay, habang ang mga mananaliksik ng klima ay maaaring pag-aralan ang mga pagbabago sa ecosystem upang masukat ang epekto ng tao sa kapaligiran. Ngunit, ano nga ba ang mayroon sa West Philippine Sea kung kaya ay pinagkainteresan ito ng Tsina? Kung kaya ay patuloy ang Tsina sa pagbabantay sa ating karagatan? Alam nyo ba, nung pagsulpot ng bagong taon ay bumaba ang langis ng Tsina? Ayon sa pahayag ng Reuters dot com, noong ika thirteen ng Enero twenty twenty-two, ang taon ng pag-import ng langis na krudo ng Tsina ay patuloy na bumagsak ng five point four percent noong twenty twenty-one. Bumaba sa unang pagkakataon mula noong two thousand one. Ang Tsina ay may napatunayang reserbang katumbas ng five point four beses sa taunang pagkonsumo nito. Nangangahulugan ito na kapag walang mga pag-import ay posibleng mauubos ang kanilang langis sa loob ng limang taon. Ayon na din sa estatistika, kumakailan lang seventy-one point four na porsyento sa one point four billion na mga Intsik ay may mga sasakyan. Kaya sa patuloy na pagdami ng sasakyan ay patuloy din ang pagkababa ng kanilang resources. Higit pa diyan, maraming langis ang pinanggagamitan ng Tsina, lalo na ang kanilang pabrika na gumagawa ng mga produkto na karamihan sa atin ay tinatangkilik. Kaya ay dahil na din sa limitadong langis ng Tsina, nagkakaroon ng madaming kakulangan ng kuryente kung kaya bumaba ang kanilang produktibo sa kanilang produkto. Sa karagdagan, laging nagkakaproblema ang mga Intsik sa pagkain kung kaya ay naghahanap sila ng mga paraan kung saang lugar ang pwedeng magpaparami ng pagkain sa one point four billion ka mga tao sa kanilang bansa. Dala pa ng masamang kalikasan at pagbabago ng klima at mga taniman na laging dinadatnan ng tuyot, umaasa na lang ang Tsina sa kanilang electronic exports at mga ibang produktong kagamitan para makapag-import ng mga pagkain. Kung kaya, ang pag-import ng pagkain ng Tsina ay lumago mula sa fourteen billion na dolyares lamang hanggang one hundred six point six na bilyong dolyares kumakailan lang. Dahil ang Tsina ay may halos na one-fifth ng population ng mundo na dapat pakainin. Ngunit halos pitong porsyento lamang ang lupang mayroon sila para pagtaniman. Isa pang problema na kinakaharap ng Tsina ay ang patuloy na pagbaba ng antas at kwalidad ng kanilang gamot. Dahil, tulad ng ibang bansa, ang Tsina ay nakakaranas ng mga kakulangan sa gamit noong mga nakaraang taon. Kabilang ang mga gamot sa National Essential Medicine List at mga emergency na gamot. Ang mga kakulangan sa gamot ay nagtaas ng mga alalahanin ng publiko sa Tsina at may matinding epekto sa lahat ng stakeholder sa supply chain, lalo na sa mga pasyente at ospital. Kaya kamakailan, ang gobyerno ng Tsina ay nagsasagawa ng ilang mga hakbang upang matiyak ang isang tuloy-tuloy na supply ng mga mahalaga at pangunang lunas na gamot. Dagdag pa ng pandemic na kinakaharap natin, patuloy na kumukunti na lang ang gamot ng Tsina sa pagsasagawa dahil sa patuloy nilang pag-lockdown sa kanilang mamamayan. Ngayon, ano naman ang koneksyon nito sa ating karagatan sa West Philippine Sea? Mayroong malaking koneksyon ang problema ng Tsina sa kanilang langis, gamot at pagkain sa West Philippine Sea na isang kayamanan ng ating bansa. Kapag ating pababayaan, malaki ang pagkakawala sa kamay nito ng Pilipinas kung makukuha ito ng Tsina. Bakit? Unang-una, ang Philippine Sea ay kilala bilang hotspot at sentro ng marine diversity. Ibig sabihin, mayaman ito sa mga palaisdaan at mga nakatagong kayamanan sa ilalim. Ang South China Sea, kabilang ang West Philippine Sea, ay bumubuo ng ten to fifteen percent ng taunang isda sa mundo na nagkakahalaga ng twenty to thirty na bilyones na dolyar. Kung tutuusin, batay sa mga nagawa pang mga dagdag ng Maritime Survey, kayang pakakainin ang Pilipinas ng mga isda at pagkaing dagat ng hindi mabibilang na beses.
Ang Kalayaan Islands at ang kanlurang bahagi ng Palawan ay bumubuo ng humigit kumulang fifteen percent ng exclusive economic zone ng Pilipinas na nag-aambag ng humigit kumulang twenty percent ng kabuuang marine fish ng bansa bawat taon. Ang taunang ani ng isda nito ay aabot sa tinatayang limang milyong tonelada na sumusuporta sa libu-libong mangingisdang Pilipino araw-araw na pamumuhay at kabuhayan. Ito rin ay tahanan ng malalawak na coral reef na nagsisilbing spawning ground ng mga sikat na seafood tulad ng tuna, galunggong at danggit, barilis at madami pang iba. Ang lugar ng Kalayaan Islands ang may hawak ng susi sa pangmatagalang sustainability ng marine resources ng Pilipinas. Ang mga species kagaya ng mga isda, pating, balyena at iba pang mga nilalang ay naglalakbay sa buong rehiyon sa pamamagitan ng pagsakay sa mga alon at agos sa pagitan ng West Philippine Sea at sa iba pang karatig na karagatan nito. Pangalawa, mayaman din ang lugar sa biological resources. Ang mga coral reef nito ay sumasaklaw sa isang lugar na halos kasing laki ng Mindanao at bumubuo ng twenty-five hanggang thirty percent ng kabubuang coral reef ng bansa. Natuklasan ng mga siyentipiko ang daan-daang isda, coral seagrass at iba pang buhay dagat sa West Philippine Sea, lalo na ang ibang species sa kinailaliman na hindi pa nakikilala. Ang marine diversity nito ay kabilang sa pinakamataas sa mundo. Maaari itong maging isang mahalagang mapagkukunan ng mga natural na parmasyutiko na mas ligtas at mas epektibo kaysa kasalukuyang ginagamit. Maaari rin itong gumawa ng mga natural na compound upang makagawa ng mga produktong pangkalikasan tulad ng mga organikong pestisidyo, mga pampaganda at mga pandagdag sa nutrisyon. At pangatlo, ang West Philippine Sea ay napakayaman sa langis at natural na gas na maaaring magbigay ng kuryente sa mga grids ng Luzon, Visayas at Mindanao ng hindi bababa sa tatlumpung taon o higit pa. Batay sa mga geological survey, tinatyansya ng U S Energy Information Administration na ang West Philippine Sea ay maaaring maglalaman ng hanggang fifty-five point one trillion cubic feet ng natural gas at five point four bilyong bariles ng langis o higit pa, na ang karamihan sa mga mapagkukunan ay malamang na matatagpuan sa pinagtatalunang Red Bank sa Hilagang Silangan sa dulo ng Spratlys. Ngayon, bakit gustong-gusto ng Tsina ang West Philippine Sea? Ang sagot ay malinaw.
upang mapasakamay nila ang ating resources. Naniniwala ang Tsina na ang West Philippine Sea ay sakop sa kanilang teritoryo at pinaniniwalaang ancestral sea. Kaya nga hindi nila kinikilala ang UNCLOS na nagsasabi na sa Pilipinas ang West Philippine Sea dahil ang karagatan na ito ay kanilang ginagamit noon sa pakikipagkalakal. Kaya ay tinatawag nila itong nine dash line. Ibig sabihin, ang teritoryo nila sa karagatan ay sumasaklaw sa humigit kumulang ninety percent ng tatlong milyong square kilometers ng South China Sea. Sa loob ng lugar na ito, ang China ay gumagawa ng soberanya at maritime claims. Tinitingnan ng ilang Chinese analyst ang nine dash line bilang isang maritime border na makikita sa paggamit ng mga gitling sa halip na isang tuloy-tuloy na linya. Kaya ganun na lamang kung bakit pinaninindigan nila ang kanilang ipinaglalaban sa West Philippine Sea. Kaya dahil dito, bilang proteksyon sa kanilang soberanya, gumawa sila ng mga isla sa karagatan natin na may kapasidad na dumepensa gamit ang kanilang missile system at ng mga sasakyang panghimpapawid sa anumang banta ng nasa labas, maging sa mga barko sa karagatan. Sila ay nagiging banta ng ating mangingisda dahil ginugulo sila ng mga Coast Guard ng Tsino na nagbabantay doon. Napakalaki ang tulong ng West Philippine Sea sa ating bansa dahil ito din ay daanan ng ating pakikipagkalakal sa Vietnam, Thailand, Cambodia, Brunei at Malaysia. At dahil dito, madaming mga business companies ang pumapasok upang gumawa ng negosyo sa ating bansa. Kaya kung ating pabayaan, posibleng makuha ito ng Tsina at sobrang laki ang pagkawala ng ating pamumuhunan. Kaya ay tumaas ang tensyon sa pagitan ng Manila at Beijing sa West Philippine Sea na dinadagdagan ng pagtaas ng kompetisyon ng Tsino at U S. Ang mga hindi pagkakaunawaan sa dagat sa Tsina at iba pang mga naghahabol na bansa ay nagpapatuloy kahit na mayroong maliit lamang na pag-asa para sa paglutas. Kaya ang magagawa na lang ay itulak ng ating bansa ang isang substantibo at epektibong Code of Conduct sa pagitan ng Asean at China habang patuloy na ituloy ang bilateral talks sa Beijing sa mga alitan sa dagat habang nagpapalakas tayo ng ating kagamitang pandigma at nakikipag-alyansa sa ibang bansa dahil kung sakaling mauwi sa gulo ay may malalapitan tayo.
Kaya ay dapat subukan talaga natin na palakasin ang kooperasyong panrehiyon sa mga isyong pinagkakaabalahan tulad ng pamamahala sa pangisdaan at pagpapatupad ng batas. Dahil kapag itataas natin ang ating pagmamataas sa sarili, wala naman talaga tayong laban sa Tsina. Baka posibleng ikababagsak pa ng ating bansa at magiging isang kasaysayan na lamang tayo sa mga pahinang masusulat pa. Ikaw, ano kaya ang iyong masasabi ukol dito? Huwag nang mahiya na mag-comment sa inyong mga opinion sa ating pinag-uusapan ngayon. Kaya kung inyong nagustuhan ang video na ito at kung ikaw ay bago pa sa aming YouTube channel, huwag niyong kalimutan na mag-like at subscribe sa amin. Mangyaring ibahagi naman ang ating mga pag-uusapan ngayon kung nais niyong makibahagi sa ating video. Ang inyong suporta ay malaking tulong sa amin para mapalawak pa ang ating channel at makapagpasagawa pa tayo ng maraming karagdagang kaalaman para sa hinaharap. Hanggang sa muli!